Good morning! Happy Sunday! So, yung ulam ko ngayon is ito, cucumber na may suka at saka asin. Tapos, yung tira kong ulam kagabi, yung inoven ko na chicken drumstick at saka pork, ano to, pork chop. Tapos, ito yung pinaka-favorite ko, yung, ano tawag ito? Uga galing Pinas, binigay ng kapitbahay ko ay. Ito is, ano tawag ito? Tabagak. Tapos, pinakas. Salamat kay Inday Tata. Fresh from Pinas. Ayan. Ayan. Hindi siya maalat. Tapos, sausawan. Suka na may asin. Let's eat! Sarap. Yummy, yummy! Good morning! So, today is Sunday, no? So, wala akong off ngayon kasi yung amo ko nag-travel na naman. So, siyempre, team bahay tayo. So, yung nagluto ako ng breakfast ko. Yummy breakfast. So, yung ulam ko ngayon is, ano, tuyo. Galing to sa, ano, sa kapitbahay ko kasi umuwi siya ng Pinas. Binigyan niya ako ng tuyo. Oh my gosh, ang my favorite. So, sa Iloilo, tinatawag namin to na tabagak. Tapos, ito is pinakas. Oh my God. Actually, natikman ko na to. Yung tabagak, hindi siya maalat. Ayan siya. Very nice. Yummy. Tapos, yung partner na syempre is dapat may gulay tayo. So, syempre, yung gulay natin is cucumber na may suka at saka asin. Yun lang. At saka yung tira ko na ulam kagabi na chicken drumstick at saka pork chop. Inoven ko lang to. Tapos, syempre, may sausawan tayo na suka. Ayan, suka. Sinamakan niya to eh. Ito yung gawa ko. Ayan. Gawa ko siya. Tapos, syempre, may ano tayo, kanin. Actually, yung kanin ko siguro kulang to. Brown rice. Ang dami kong kain ngayon. Sarap yung ulam ko. Okay, let's eat. Actually, I wash my hand na. So, basain ko lang para dumi. Siyempre, mas masarap yung kain natin pag nagkakamay tayo, di ba? So, let's eat.
So, wala nga akong off day ngayon. So, gusto ko rin yan. Kasi wala naman yung amo ko dito sa bahay. Kasi kahit na off day ko, lalabas lang ako kakain tapos uwi. Magpahinga sa kwarto. Yun din yung ginagawa ko. Ito, wala sila. Kasi may aso kami, hindi yan maiwan. Nilalabas kasi. Siyempre, pag ako kumakain ng tuyo, pati ulo, lahat yan kinakain ko. Walang sayang sa akin. Sarap ng tuyo. Ang tagal rin na hindi na ako nakapag-vlog ng kain, no? Sarap kasi yung tuyo i-partner mo sa cucumber kasi yung cucumber walang lasa. At saka yung tuyo kasi medyo maalat siya. Pero yung tuyo niya masarap, wala, hindi siya masyadong maalat. Ito, sawsaw. Walang sayang sa akin. Parang yung pagkain ng isda, parang ginaya ko yung nanay ko, walang sayang. Ano pala ngayon? 9 o'clock. 9 a.m. Pag off day ko talaga, ngayong oras tulog pa ako. Minsan gising ko alas 3. <laughs> Super late na. Maparami talaga tayo ng kain nito kasi sarap yung ulam.
Yung aso ko nakatingin, gusto niya rin kumain. Pacha? <clears throat> Tatlo lang yung niluto ko. Dalawa pa lang nakain ko. Ito yung last. In-oven ko lang siya. Come here. Come here. Come here. It's okay, come here. <laughs> Let's go. Good boy. You miss your mommy, ah. Tahimik lang siya pag dalawa kami dito. O, di ba walang sayang yung tuyo? Pag tumatagal, habang tumatagal, na spicy na yung, ano yung spicy sa Tagalog? Maanghang. <laughs> Habang tumatagal, umaanghang yung ano ko. Yung suka ko na may ano. Sarap siya. Gawa ko talaga yan. Yung sa bumili ka sa, ano, sa Pinoy shop <clears throat> ng ganito, mahal. $23. So, mas okay na bumili ka ng, gumawa ka na lang. Alam mo pa yung ano, yung laman niya. Yung laman nito is ano lang. Ano bang tawag? <clears throat> May ano siya, may ginger. Hindi ko nilagyan ng onion kasi onion naludurog. Ginger at saka ano lang, garlic at saka sili. Suka. Ayoko yung onion na naludurog eh. So, tikman natin tong pinakas kung masarap din to. Ayan.
So, alam nyo naman sa old vlog ko, di ba, sinasabi ko na may favorite talaga sa ano part ng isda is ulo. So, ulo talaga yun inaatake ko eh. Especially pag crispy siya. Pag crispy lang, pag hindi crispy, siyempre matitinik tayo nun. Ito, crispy, ayun siya. So, tikman natin yung ulo. Hindi siya maalat. Sarap siya. Sarap. Kuha muna ako ng kanin. Ubusin ko na ito yung kanin ko. Ayun, malaki. Ayun. Hala ka. Mukbang is real. <laughs> Mukbang is real. Siyempre yung tayong mga Pinoy talaga. Siyempre yung comfort food natin is, excuse me. Siyempre yung tayong mga Pinoy, siyempre yung comfort food natin pag sa abroad tayo is mga pagkain sa Pinas, di ba? Especially yung favorite natin, tuyo, ganon. Mamimiss natin yan. Pero pag sa Pinas na naman tayo, siyempre pag palaging tuyo, hindi naman maganda. Gusto naman rin natin yung karne, ganon. Pag tayo sa abroad, gusto natin yung pagkain sa Pinas. Pag tao sa Pinas, gusto nila yung pagkain ng abroad. Pero mas the best pa rin yung pagkain natin, di ba? <clears throat> Siyempre sa abroad may mga food rin na galing Pinas, kaso nga lang, hindi mo rin alam, di ba? Kasi nirepack na nila yon, so may mga mix na yon. Hindi na siya pure. Mas maganda yung ikaw talaga yung nagdala galing doon punta dito. Sila, iba na rin ako, no? Kasi since na naging OFW ako, 15 years. So pag umuwi ako niyan, siyempre may mga pasalubong ganun. Pero pagbalik ko niyan, wala na akong Wala na akong check-in na luggage. Hand carry na lang. So, hindi ako nagdadala ng mga tuyo, ganon, mga pagkain na mga isda, mga ano. Yung hand carry ko, yung laman nila na napasalubong yan sa mga friend ko. Ano, yung mga ano, tinapay, mga dried mango, mga kung ano-ano lang na pwedeng i-hand carry. Pero wala na akong check-in. Pagbalik ng abroad, ayaw mag-check-in. Ang dami. Mas gusto ko pagbalik ko diretso galing paglabas ng eroplano, diretso na uwi. Ayoko nang pumunta doon sa baggage counter. At saka iniisip ko, magdala ako, pwede ko naman bilhin dito, di ba? Yun nga lang, hindi na pure na.